Maaaring mapatawan ng multa, masuspinde o kaya makansela ang prangkisa ng isang pampublikong sasakyan kung ito'y masasangkot o yung tsuper po nito'y masasangkot sa diskriminasyon o panlalait sa kanyang pasahero base ho sa laki o bigat po nito. Ito ang babala ni Attorney Ariel Inton, tagapagsalita ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B, kaugnay po sa napaulat na sinapit po na isang pasahero sa uh, na plus size o yung overweight nang magbayad ng pamasahe sa jeep gamit po ang P W D discount. Iginiit po ni Inton na hindi nakabatay ang pamasahe sa laki o bigat ng pasahero. Kanya kapag ka naningil ang tsuper ng mas mataas na pasahe dulot po ng bigat ng pasahero, malinaw na overcharging po ito at may katapat itong multa at parusa.
Kapag ikaw ay siningil ng mas mataas doon sa pasahe bilang isang pasahero, ay overcharging na po yan. At doon na nga pum- pumapasok yung inyong katanungan, franchise violation yan, five thousand pesos ang penalty niyan sa operator at maaring mairekomenda for suspension yung lisensya nun yung naningil ng driver nag-overcharge.
Tinig po ni Attorney Ariel Inton, tagapagsalita ng L T F R B, sinabi rin ni Inton na kung may kapansanan ang pasahero, dapat na rin uh, siyang uh, bigyan ng diskwento sa pamasahe kahit siya ay overweight pa.